Ang Jujutsu Kaisen ay standout talaga sa shonen anime genre at talagang kumukunik ito sa matatandang audience dahil sa pag-explore ng mga tema tulad ng societal dynamics, despair, at yung mga komplikasyon ng pagiging adult. Kahit na tungkol ito sa supernatural, parang sumasalamin siya sa mga totoong issues sa mundo na may maturity na talagang tumatama sa mga mas matatandang viewers. Hindi lang siya tungkol sa mga exciting na labanan at fantastical elements, kundi pati na rin sa pag-dive sa human psyche. Nagpe-present ito ng kwento na hindi lang basta sorcery at curses, kundi pati na rin sa pag-navigate sa komplikadong lipunan at personal demons. Pero bago pa natin ito diskusyon, make sure na hit mo yung like button at isubscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong niyo sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Topic, Horror and Society. Magaling ang Jujutsu Kaisen sa paghahalo ng horror elements at societal commentary. Gumawa siya ng kwento na talagang tumatama sa mga modernong tema. Ginagamit niya yung horror, hindi lang basta para sa suspense o entertainment, kundi bilang paraan para ipakita at i-critic yung mga problema sa society. Kitang-kita to sa pag-portray ng mga curses na lumalabas naman mula sa collective human negative emotions at fears na madalas pinapalaki pa ng mga pressures at phenomena sa modern society. Sa universe ng Jujutsu Kaisen, hindi lang basta supernatural beings yung mga curses. Sila yung representasyon ng despair at anxiety ng society. Hinahawakan ng series yung malalim na takot at uncertainty na bumabagabag sa modern society. Mula sa pagkakalayo-layo ng mga tao dahil sa technology hanggang sa mga anxieties na galing sa social at economic pressures. Ang koneksyon na ito ay sobrang relevant lalo na ngayon na ang technology at internet ay malaki ang role sa paghubog ng consciousness at takot ng mga tao. Yung mga urban legends at horror stories na galing sa internet na dati ay niche communities lamang, ngayon kalat na kalat na. Nagpapakain at lumilikha ng bagong uri ng mga curses. Binibigyan diin ng parte na ito ng series kung papaanong nagiging cycle ang takot sa society. Paano ito nabubuo, lumalaki at nagmamanifest sa mga tangible at madalas destructive na paraan. Dagdag pa rito, ginagamit ng Jujutsu Kaisen yung mga horror elements niya para magbigay ng critic sa mga societal norms at expectations. Yung mga karakter, lalo na yung mga sorcerers, nag-navigate sila sa mundo kung saan kailangan nilang harapin yung mga physical representation ng societal negativity. Yung mga laban nila, simboliko sa pakikibaka sa mga hindi mahawakang takot at pressures na binibigay ng lipunan.
Yung metaphorical na labanan nila against sa mga curses, reflection to ng mas malawak na pakikibaka ng tao against sa despair na pwedeng mabuo dahil sa demands ng society at yung minsan overwhelming nature ng modern life. Sa Jujutsu Kaisen, hindi lang basta kalaban yung mga cursed spirits. Malalim silang refleksyon ng human despair na sadyang isinama sa fabric ng society. Yung mga spirits na ito na nagmula sa collective negative emotions ng humanity, sakop nila yung exploration ng series sa despair at epekto nito sa society. Bawat cursed spirit ay may kanya-kanyang pinagmulan at katangian. Simbolo sila ng iba't ibang aspeto ng human suffering at mga problema sa lipunan. Kaya naman powerful silang metaphors para sa mas madidilim na bahagi ng human experience. Sa Jujutsu Kaisen, yung mga cursed spirits ay lumalabas mula sa iba't ibang negative emotions. Takot, galit, pagsisisi at lungkot. Ipinapakita ng variety na ito kung gaano ka-complex ang pagmanifest ng despair sa society. Halimbawa, may mga spirits na nabubuo mula sa mga takot na common sa urban areas tulad ng takot sa hindi kilalang panganib na nagtatago sa mga anino ng busy city. Yung iba naman nanggagaling sa mga mas personal na pinagmulan ng despair, kagaya ng grief o trauma. Ito yung nagpapakita ng multifaceted nature ng human emotions at kung papaano nila kayang makasira at makasakit sa iba't ibang paraan. Isang mahalagang bahagi ng mga cursed spirits sa Jujutsu Kaisen ay yung symbolic nilang kahulugan. Bawat espiritu ay kumakatawan sa issue ng lipunan o human anxieties. Halimbawa na lamang, yung espiritu na nabuo mula sa collective fear ng natural disasters. Maaring sumasalamin ito sa kawalan ng kapangyarihan ng tao laban sa galit ng kalikasan, habang yung isa na nanggagaling sa despair ng social isolation. Baka nagre-reflect ito sa lumalalang pagkakahiwalay sa mundo na dominated ng digital. Sa pamamagitan ng mga embodiments na ito, nakakapag-dive yung series sa iba't ibang tema, mula sa mga alalahanin sa kapaligiran hanggang sa psychological impact ng modern life. Dagdag pa dito, hindi lang basta walang isip ng mga halimaw yung mga cursed spirits sa Jujutsu Kaisen. Madalas may sarili silang motivations at complexities, lalo pang nagpapalabo sa linya ng good at evil, at nagre-reflect naman sa nuanced nature ng human emotions at societal problems. Nagdadagdag ng lalim itong complexity sa narrative na nag-e-encourage sa mga viewers na pag-isipan yung pinagmulan ng mga spirits na ito at sa mas malawak na sense, yung mga kondisyon sa lipunan na nagdudulot ng ganitong klase ng despair. Sa pamamagitan ng mga cursed spirits, nagbibigay ang Jujutsu Kaisen o naglalatag ng malupit at mapanuri na pagtingin sa nature ng despair at kung ano ang naidudulot nito. Hindi lang puro entertainment ang series pero inaanyayahan din ito ang mga manonood na magmuni-muni. Hinahamon silang mag-isip ng mas malalim tungkol sa societal at emotional currents na nasa ilalim ng pang-araw-araw nating buhay.
Si Kento Nanami ay isang standout na karakter sa Jujutsu Kaisen. Isa siyang perfect example ng mga relatable na struggles ng pagiging adult. At siya yung parang tulay sa pagitan ng fantastical world ng Jujutsu sorcerers at yung mga totoong pangyayari sa araw-araw na buhay. Yung pragmatic at methodical approach ni Nanami sa trabaho niya bilang sorcerer ay malalim na nakaka-relate sa mga adult viewers kasi parang salamin siya ng madalas na routine pero importanteng bahagi ng professional life. Ang karakter niya malaking kaibahan sa typical na shonen archetype. Nagpapakita siya ng maturity at realism swak sa experience ng adult audience. Ang pagbabalik ni Nanami sa mundo ng Jujutsu Sorcery tapos niya magtrabaho sa corporate sector ay binibigyan diin yung tema ng paghahanap ng tunay na calling sa gitna ng societal pressures. Yung unang pag-alis niya sa Jujutsu para magkaroon ng normal na career ay isang experience na relate na relate sa maraming adults. Yung paghahabol para sa stability at yung typical na success. Pero yung pagbalik niya sa sorcery, binibigyang diin nito yung importansya ng passion at pagkakaroon ng fulfillment sa trabaho na madalas ma-realize ng adults sa kanilang career. Yung contrast sa magical at sa pang-araw-araw na buhay ni Nanami ay parang metaphor para sa paghahanap ng mas malalim na kahulugan sa buhay na hindi lang base sa societal norms. Bukod pa rito, yung protective nature ni Nanami sa mas batang sorcerers, lalo na kay Yuji Itadori, ay parang refleksyon ng mentorship at guidance na madalas ibinibigay ng mga mas nakakatanda at experience sa individuals sa iba't ibang fields. Yung realistic niyang view sa mundo, sama na yung sense of responsibility niya. Ginagawa siyang relatable figure para sa mga viewers na dumadaan sa complexities ng adult life at sa dynamics ng mentor-student relationship. Yung philosophy ni Nanami tungkol sa pagiging adult na madalas niyang ibinabahagi sa simple pero makabuluhang paraan ay sumasalamin sa realistic na pagtingin sa mga challenges ng buhay. Naiintindihan niya na hindi talaga mawawala ang mga hirap at importante ang pagiging matyaga. Isang perspective na sobrang nagre-resonate sa may edad na. Ang pagiging practical niya sa paghaharap sa mga challenges sa buhay, mapaliteral man o metaphorical, ay kinakatawan ng deeper exploration ng series sa adulthood at sa mga trials na kasama nito. Si Suguru Geto sa Jujutsu Kaisen ay nagpapakita ng kakaibang contrast kay Kento Nanami, lalo na sa pag-deal nila sa despair at sa pagharap sa pagtanda. Habang si Nanami ay nagre-representa ng practical approach sa challenges ng buhay, si Geto naman nagpapakita ng mas extreme reaction sa despair na bunga ng societal issues. Ang pagkakaibang ito ay nagbibigay ng malalim na pagtingin sa kung papaano magkaiba ang approach ng mga tao sa parehong adversities.
Si Geto na dating respetadong sorcerer ay naging disillusioned sa mundo ng Jujutsu at sa society na pinoprotektahan nito. Yung pagiging antagonist niya nakaugat sa malalim na despair na galing sa kanyang pananaw sa mga injustices ng mundo at sa role ng mga non-sorcerers. Ibang-ibang pananaw niya kumpara sa mas balanced sa perspective ni Nanami. Tinitingnan ni Geto ang mundo sa pamamagitan ng bitterness at cynicism, kaya napunta siya sa daan ng radikal na pag-isip at violence. Yung paniniwala niyang corrupt talaga ang mundo at inferior ang mga non-sorcerers ay nag-drive sa kanyang mga actions. Ipinapakita ang isang despair na nauwi sa kasamaan. Ang direksyon ng karakter ni Geto ay binibigyan diin ang destructive potential ng despair kapag ito'y hindi na-address. Nagiging babala ito kung papaanong ang despair kapag hinayaan lumala ay magiging hatred at resentment na maaaring humantong sa mas mapaminsalang desisyon. Yung mga pinili at ginawa ni Geto ay kumakatawan sa mas madilim at mas extreme na reaction sa societal issues na parehong napapansin nila ni Nanami, pero iba ang kanilang pagkakaintindi. Bukod pa rito, yung paglalakbay ni Geto ay nagpapakita ng tema ng lost potential at tragic na kahihinatnan ng pagpapahintulot sa despair na matabunan ang mas maayos na judgment. Ang kanyang pagbagsak mula sa pagiging promising sorcerer patungo sa pagiging cursed user ay parang refleksyon sa mga totoong sitwasyon sa buhay kung saan ang mga individual ay bumibigay sa radical ideologies dahil sa disillusionment at bitterness. Ang Jujutsu Kaisen na may detalyadong pag-explore sa society, despair at pagiging adult ay higit pa sa karaniwang hangganan ng shonen genre na talaga namang tumatama sa damdamin ng mga adult viewers. Sa pamamagitan ng mga karakter tulad ni Kento Nanami at Suguru Geto, sinisiyasat ng series ang komplikadong aspeto ng buhay ng isang adult na ipinapakitang iba't ibang paraan kung papaanong hinaharap ng mga tao ang mundo na puno ng mga hamon at hindi pantay na kalakaran. Ang mga narrative elements na ito ay bumubuo ng isang rich tapestry na sumasalamin naman sa totoong pakikibaka sa buhay na ginagawang tagos sa puso at malalim na karanasan ang isang anime. Ang Jujutsu Kaisen ay hindi lang puro entertainment sa supernatural elements, pero nagbibigay din ito ng pagkakataon para mas malalim na pag-isipan ng kalagayan ng tao. Inilalagay ito bilang isang thought-provoking at mature show sa mundo ng anime. At kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.